Hindi maganda ang umaga ngayon. Apat na inahin ang hindi magandang pakiramdam. Kasi itong mga nakaraang araw, ulan ng ulan, yung pinong ulan ba na matagal, yung, yung hindi malakas ang buhos. Kaya, siyempre sila, meron silang labasan, di ba? Ito yung bahay nila. Tapos, dyan ang labasan nila. Eh, siyempre nauulanan yan. Tapos, madaming lamok. Parang nag-breed yung mga lamok. So, ngayon, ayan oh, hindi maganda yung pakiramdam niya. Tapos yung pagkain na binigay ko kanina, hindi nila naubos dati. Sumasalubong sa akin ang mga yan. Pagka magpapakain ako, as in, lipad sila ng lipad. Parang hindi na, ano, parang na, nagutuman ba. Ngayon, hindi. Uh, parang medyo may ipot na konting green. So, malamang. Ah. So, huwag naman sanang, ano, malaria to, no? <laughs> Pero, alam ko naman na ang sign ng malaria ay may green na ipot. Kasi wala naman silang sipon. So, malayong N C D ito. <laughs> Kaya, ayan, tatawa-tawa na lang ako. Pero, apat na inahin yan. Nangingitlog na silang pito. Sabay-sabay sila. Paghapon, yun yung talagang kalakasan nilang mangitlog. Eh ngayon, parang natamad silang lahat. Pati yung tandang na yun, oh. Kaya, oobserbahan ko ito na maghapon. Yan. Eh ito, first time niyang mangitlog yan, oh. Pero ang tsura niya. Eh sana naman may pagbabago yung ano, kasi uminom sila kanina dyan. Kung hindi lang, eh di, eh di palitan, di ba? So, oobserbahan ko pa sila. Naglilinis ako ng kulungan nila, tapos ano, oobserbahan ko kung anong magiging ano nila, sitwasyon nila maghapon. Kung hindi lang, eh di <laughs> pasensyahan, di ba, papalitan ang mga inahin. <laughs> Ay no. Ito rin, dati, pag nagpapakain ako, ano yun, tinatapak-tapakan pa nga nila yung kamay ko eh. Pagka, ano, yung alam niyo yung sasalubungin yung kamay mo na mag, may dala-dalang feeds. O ngayon yan, oh. Dati-dati, pagka, ano, ubos ka agad. Eh ngayon, <laughs> malungkot sila kung kailan umaraw. Mga kapatid, ano yon, alam niyo ba yung ilang araw, siguro halos isang linggo na ulan ng ulan ng ulan, pero ang ulan niya, yung pino, yung parang ambon lang, magdamag, ganon. Tapos, ah, ngayon, biglang umaraw. So, kung kailan umaraw, saka naman sila nalungkot. <laughs> Pero siyempre, kagaya pa rin ng dati, binigyan ko sila ng, ano, binigyan ko ng dalawang, ano, dalawang kapsul na barley ang inumin nila. So, oobserbahan ko rin ito. Ah, uh, sa, ano pa ito eh, sixty-four days nila ngayon.
Eh kaso kung ganyan, madidelay na naman yung ano, alam niyo yung pagka nagka, kasi pag may karamdaman ng manok, di ba alam niyo naman, madidelay yung paglaki niya. So sa halip na tumimbang na sana siya ng medyo mabigat-bigat, gagaan na naman yan kasi nga hindi kakain. Maiistorbo ng sakit. Yun ang ikinalulugi ng isang farm pagka ano, magkaka-, nagkakasakit ang mga manok. Halimbawa, ito. Itong kasi nasubukan ko na lang, na-try ko ng halos break even. Kasi yun yung time na may sinipon, tapos merong na, ano, nagka-fowl pox nung kiti sila. Eh, yun yung ano, yun yung talagang halos wala akong tinubo. Pero sa akin naman, uh, okay lang naman dahil hindi naman lugi. Kaya lang, ang liit talaga ng ano, tinubo ko dun sa batch na yon. O, okay sila dyan sa barley na yan ulit. Kasi barley lang talaga inilalagay kong ano eh. Pagka may nararamdaman akong hindi maganda sa kanila, binabarley ko sila eh. Kaya sana okay pa rin yan. Kaya nga, nag-order na ulit ako ng barley capsule eh. Basta lagi pag nag-order ako, pa one box, one box. Tapos ano, pag uh, medyo paubos na, nag-order ulit ako. Kasi yung isang box, nati-, natira na lang yung you know, isang banig na lang. ten, ibig sabihin ten capsules na lang. So nag-order na ulit ako kanina. Yun. O edi, may ay gagamitin ako kung sakaling may emergency na naman. Sana, umokay naman kasi umiinom naman yung hindi maganda pakiramdam na yun. No? Tapos ngayon may tutuka-tuka na. Sana maubos nila yan before not. Bukas sana okay na sila. <laughs> Ito yung ano, ito yung challenge ng ano, no. Ito yung challenge ng nag-aalaga ka ng buhay. Kahit anong hayop naman yan, no. Baboy man yan, o itik, o manok, ganyan, pato. May mga challenges yan. So ang challenge, uh, ang ano, ang isang challenge sa pag-aalaga ng manok ay hindi lang yung presyo ng feeds na pataas ng pataas, pero yung sitwasyon din ng mga manok, yung health nila, yung panahon, no, china-challenge ka ng panahon. Uh, pagka hindi maganda ang, oy, tumutuka na sila, oh. Wek, kanina hindi ha, talagang as in, in-snub nila yung pagkain. Oh, yan. So yun yung isang challenge sa pag-aalaga ng manok, kahit na layer yun. Pagka tinamaan ng ano, ng sakit ang ano, ang poultry mo, medyo hindi maganda, hindi magandang pakiramdaman. Kaya hihintayin na lang na ano, na gumaling. Ayun, yun yung isang nag-umpisa kahapon, yan yung umiinom na yan. Kaya sana okay na lahat sila yan. Oh, yun na lang isa yan na yun ang hindi tumutuka. Sinubuan ko ng buong kapsul na barley, ano. Yan, yung naglalakad na yan. Malungkot kasi eh. Eh, kaysa naman hintayin kong uminom siya. Sinubuan ko na isang kapsul. <laughs> Yung pusa ko nga, binibigyan ko ng dalawang kapsul pagka medyo hindi maganda pakiramdam niya, pag nag, nagva-vomit siya. O kaya medyo wet-wet yung poops niya. Yan, binibigyan ko. <laughs> O, yan pa. O, sana gumaling ka.
So dito naman sa ano, sa mga brooder, no. Uh, ito yung ano, yung kiti na uh, ano pa lang sila, twenty-one days nila ngayon. So maganda itong ano nila, tirahan nila kasi may ano, nasisinag pag kung saan ang araw nandun sila. So nasisinagan sila ng araw ngayong umaga. O, di ba? So may sinag ng araw yung banda, yung tino, ino, hinihigaan nila, yung inuupuan nila. Kaya ito namang banda rito, malilim. Ayun. Kaya salamat naman kasi hindi sila ano, hindi sila naapektuhan nung yung ambon-ambon kasi ang ginagawa ko dito, nilalagyan ko sila ng ano, ng box na tulugan nila pagkagabi. So yun yun ano, yun yung challenge talaga pagka nagmamanok ka talaga. Mara, pwedeng may mga mag, uh, may mga tamaan ng sakit. Pwedeng ano, kaya sana huwag naman itong mga kiti na to. Mabuti dito sa mga R I R, okay pa naman sila. Sana, sana huwag naman silang magkasakit kasi ano rin ito eh. Ah, hindi naman nababasa itong loob mismo ng kulungan nila. Kaya lang, pag siyempre, pag alam nyo, pag umuulan, talagang nagiging damp yung ano, yung lupa. So, ito yung isang challenge din dito. Ah, pero so far, okay pa naman sila at nagkakagkag nga, yan nga oh. Pero the same na kaninang umaga, lahat sila binigyan ko ng ano, ng barley yung inumin nila. Nilagyan ko ng barley para ano, malakas yung immune system nila. Ah, hindi kagaya dun sa kabilang breeding pen, talagang ano na dun. Kasi dun lumalabas-labas sila dun eh sa kulungan nila. Siyempre, meron din, meron talaga silang parang range area na sinasabi, no. Lumalabas sila dun. So nauulanan yung banda na yon. So kahit hindi mo man makokontrol ang mga paa nila dun, lalabas sila. Minsan umiinom pa sila sa mga tubig dun na, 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 na galing ano, ulan. So anong mangyayari doon? Kaya mas gusto ko pa rin talaga yung ano, yung ganito na nakakulong, yung ganun. Uh, kasi safe sila. Unless na nag, nag ano, nagpasok ako ng ng footwear na ano, merong infection na dala. Mm, ayan, may bota ako, nakabota ako. Ayan oh, nakabota ako, so dirty. Dirty. Oh. Okay naman sila, mas masigla naman, kaya sana naman huwag. Tapos kahit di dito sa ano, dito sa ano, si Tapang. Tapang ang tawag ko sa kanya, hindi na si Kaki. Tapang na kasi sinasalubong talaga ako, meron, meron talaga akong kahoy ano. <laughs> Yan, yung kahoy na yan, yung nakasandal dito sa may ano. Ay, <laughs> yan yung ano ko, kalasag ko. Kasi talagang as in, sinasabong niya ako kaya <laughs> hindi na sana magandang ano eh, hindi na sana magandang panlahi ko sa mga Yung palalakihin ko eh. Kaso, ang laki-laki niya kasi, ang gandang tang, ang, maganda siya, maganda yung tindig, maganda yung katawan, maganda yung mga nilalabas na kiti. Kaya <laughs> ayoko siyang mawala dito. Ano lang, uh, kami na lang ang ano, bahala na lang akong mag-ano sa kanya, mag-prevent. <laughs> May stick no, may stick naman na kahoy, medyo malapad-lapad, kaya kasi kung ano lang, yung walis tingting ang dadalhin ko na maglilinis ako or what, ay nako, kayang-kaya niya, naabutin yung binti ko, kaya <laughs> ayun. Pero hindi ko siya pinapalo ha. Pinangsasara ko lang sa tuka niya, kaya minsan, di ba, tutukain sa, tutukain dapat ako, no? Ang natutuka niya yung kahoy, so lumalayo siya sa akin. Ano lang, parang isinasara, ano, ibinabara-bara ko lang sa kanya, panang, pananggalang lang ba? Ganon. Kaya <laughs> natatawa ako kasi takot siya sa stick. <laughs> Hindi, hindi siya takot sa akin, sa stick siya takot.